Kumusta mga kasaliksik? May mga tao na nagdaranas ng mga paghihirap, hindi lamang sa mental kundi maging sa pisikal na paraan. Katulad na lamang ng babaeng ito na si Charity Pierce, na tinagurian lang naman na pinakamatabang tao sa ating mundo. Kaya't ating alamin ang kanyang mga paghihirap at mga pagsubok na kanyang nalampasan para mabawi ang kanyang sarili. Number four. Nabubuhay para kumain. Sa loob ng mahabang panahon, laging nangangailangan ng tulong ang babaeng si Charity. Hindi siya makakagalaw sa loob ng kanilang bahay nang walang tulong mula sa kanyang anak na si Charlie, na nasa labing walong taong gulang pa lamang, o sa kanyang nobyo na si Tony na dalawamput isang taong gulang pa lamang. Ang bawat hakbang ay isang malaking pagsubok para sa kanya, kaya't palagi siyang umaasa sa kanilang suporta. Ang paggawa ng pagkain para sa kanyang maliit na pamilya, isang mahirap na gawain para kay Charity. Ang mga simpleng gawain tulad ng pagluluto ay naging malaking hamon. Kailangan niyang umasa kay Charlie at Tony sa kusina. At iyon ay kung meron silang pagkain na kailangan pang lutuin. Dahil karamihan sa kanilang mga diet na kinakain ay binubuo ng mga junk food o fast food. Narito ang ilang halimbawa ng karaniwang menu para sa kanilang almusal, tanghalian at hapunan sa pangkaraniwang araw. Quote unquote. Mag-order kami ng Chinese food o magluluto ng chips at dip, tacos o ice cream para sa tanghalian, kahit ano. Wika ni Charity. Hindi rin siya makapagmaneho kahit na may lisensya siya. Isipin mo na lang na hindi mo magawang pumunta kung saan mo gusto, kahit nasa pinakamalapit na mall para sa simpleng bonding ng mag-ina. Ang mga pang-araw-araw na aktibidad na ginagawa natin na parang normal lamang ay talaga namang napakahirap na para kay Charity. Ang kanyang mga pakikibaka ay hindi lamang sa loob ng bahay. Bihira siyang lumabas ng bahay dahil nahihiya siya sa kanyang itsura. Parang nagtayo siya ng mental at pisikal na pader sa paligid ng kanyang sarili. Tinataboy ang mundo sa labas. Naging napakahirap na sitwasyon na minsan ay kailangan kumuha ng ambulansya para sa kanyang mga appointment sa doktor dahil hindi siya kasya sa kanyang sasakyan o sa kahit na ano pang sasakyan. Hindi isa o dalawa, kundi isang team ng anim na malalakas na medical personnel ang kinikailangan para buhatin siya papunta sa mobile ambulance bed mula sa kanilang pintuan. Tulad ng karaniwang panganay na anak, si Charlie naman ang naging kanang kamay ng kanyang ina. Hindi lamang para pumili ng kinakain sa tanghalian o magreklamo tungkol sa mga mali sa bahay, kundi pati na rin sa paglilinis sa bawat pagkakataon na kinakailangan niyang magbanyo ng sarili niyang nanay.
Ang mga kondisyon ng pamumuhay ni Charity ay hindi pangkaraniwan. Ang mga ito ay ginawa upang umangkop sa kanyang natatanging pangangailangan. Tulad ng iyong inaasahan, ang kanyang paliligo ay isang ganap na talaga namang kakaibang routine o trabaho. Hindi siya makapaligo ng normal sa ilalim ng showerhead o sa bathtub. Kaya si Charlie at Tony ang gumagamit ng wipes at sponge para linisin siya. Ito, kasama ang kanyang problema sa banyo, ang pinakamalalaking issue ng pamilya. At kung hindi mo pa napapansin, walang kasya na damit para sa kanya. Ibig sabihin, makakapagsuot lang siya ng triple X L na mga damit at malalaking underwear na nawawala sa mga tiklop ng kanyang mga balat upang matakpan ang kanyang pribadong bahagi ng katawan. Number three. Paano nagsimula ang lahat? Si Charity Pierce ay hindi naman laging sobrang taba mula noon. Tulad ng marami, may sariling kwento ang kanyang nakaraan at noong siya ay sampung taong gulang pa lamang, binigyan siya ng buhay ng isang mahirap na pagsubok. Lumaki siya sa Cedar Rapids, Iowa, kung saan madalas na marahas at lasing ang kanyang ama. Tuwing umuwi ang kanyang ama mula sa trabaho, sinisigawan niya si Charity at ang kanyang ina. Sinasaktan niya ito at pagkatapos ay natutulog sa sahig ng sala. Pagkagising sa umaga, para bang walang nangyari. Walang mapagkukunan ng kalinga at aliw si Charity sa kanilang bahay. Kaya't siya ay lumapit sa pagkain bilang kanyang takbuhan. Ang kanyang nanay naman ay nakahanap ng aliw sa pagluluto na hindi sinasadyang nag-ambag sa obsesyon nila sa pagkain. Para bang nawalan na sila ng pag-asa. Nagsimula nga ito sa ganitong paraan. Ang kanyang tatay ay mapag-abuso sa kanyang ina at pagkatapos ay natutulog sa sahig, habang ang kanyang ina naman ay umiiyak hanggang sa makatulog. Sa kalagitnaan ng gabi, palihim na pumupunta si Charity sa ref at kumukuha ng anumang makakain niya. Kadalasan ay junk food tulad ng ice cream bilang pampalubag loob. Naging madalas ito kaya't kasama na rin ang mga tsokolate, potato chips at fries, at bago matapos ang taong nineteen ninety-three, naging araw-araw na gawain ito. Pagkatapos ng bawat pagkain niya ng marami, nakakaramdam siya ng hiya dahil sa sobrang dami ng kanyang nakakain. Ngunit nawawala ang hiya niya kinabukasan ng gabi at kakain na naman siya. Nagpatuloy ito ng ilang taon at si Charity ay lumaki bilang isang teenager na labis ang timbang. Noong late nineties, ang kanyang kabataan ay puno ng hirap. Nakaranas siya ng pambubuli sa paaralan at sa kanilang lugar. Ngunit pilit niyang hindi pinapansin ang sinasabi ng mga tao. Sa panahong iyon, naging sandata niya ang karaniwang pagre-rebelde ng mga kabataan. Ngunit sa kasamang palad, nawala ang sandatang iyon nang pumasok siya sa kanyang early twenties at adulthood. Pinaalalahanan siyang mag-diet, ngunit halos imposible na ito sa pagkakataong iyon. Bukod kasi sa katotohanang tumatanda na siya, ay meron din siyang nag-aalborotong hormones at paminsan-minsang depression.
At ang pagbi-binge eating ang palagi niyang takbuhan, kaya't ang pagdadayet ay hindi kasama sa kanyang plano. Fast forward sa two thousand one, si Charity ay naaksidente na naging sanhi ng kanyang pagiging pilay. Kaya't siya ay bedridden at lalong lumala ang kanyang pagkain ng sobra dahil sa kawalan ng ehersisyo. Number two, mga nakabadyang problema sa kanyang kondisyon. Kung sakaling hindi mo alam kung ano ang obesity at paano ito nauugnay sa B M I, narito ang isang mabilis na paliwanag. Ang B M I o Body Mass Index ay isang simpleng sukatan na pinagsasama ang timbang at taas ng isang tao upang, upang tansyahin ang kanilang pangkalahatang taba sa katawan. Ito ay nagbibigay ng idea kung ang isang tao ay kulang sa timbang o nasa normal na timbang, sobra sa timbang o obese. Bagamat hindi direktang sinusukat ng B M I ang taba sa katawan, ito naman ay isang kapaki-pakinabang na kasangkapan para sa pag-screen at pagtukoy ng mga potensyal na panganib sa kalusugan na kadalasang nauugnay sa timbang. Sa kahit na anong bansa o rehiyon, ito ay kinakalkula sa pamamagitan ng paghahati ng timbang ng isang tao sa kilograms, sa parisukat ng kanilang height sa sukat na meters. Ang kalkulasyong ito ay nagre-resulta sa isang numerical value na nahuhulog naman sa mga partikular na kategorya. Kaya naman sa kaso ni Charity, ang sobrang taas ng timbang ay nag-aambag sa kanyang mahirap na sitwasyon. Kapag ang isang tao ay may mataas na B M I, nangangahulugan ito na meron silang mas maraming taba sa katawan kaysa sa normal para sa kanilang taas o tangkad. At ang sobrang taba, lalo na sa paligid ng tiyan, ay maaaring magdulot ng mga issue sa kalusugan. Ang mataas na B M I ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng pag-atake sa puso dahil ang sobrang taba ay maaaring makaapekto sa mga daluyan ng dugo at kung paano gumagana ang puso. Ang mga kondisyon tulad ng mataas na presyon ng dugo, mataas na kolesterol at diabetes ay maaaring lumitaw at magdulot ng karagdagang sakit sa puso at mga daluyan ng dugo. Parang pinapahirapan ng puso ng higit sa dapat. Aabot na nga sa punto na nararamdaman mo na ang puso mo na humihingi ng tulong. Ang sobrang taba ay maaaring magdulot ng pamamaga sa katawan na maaaring makasira sa mga daluyan ng dugo sa paglipas ng panahon. Ito ay parang ang puso at mga daluyan ng dugo ay humaharap sa mga karagdagang hamon at stress kapag ang isang tao ay may mataas na B M I. Ang dagdag na trabaho at stress sa cardiovascular system ay maaaring magpataas ng panganib at pagkakaroon ng atake sa puso ng higit sa pitungpung porsyento.
Kaya't ang pagpapanatili ng malusog na B M I ay hindi lamang tungkol sa itsura, kundi tungkol din sa pagpapanatili ng kalusugan ng puso at ng buong katawan. Ngayon na alam mo na, balik tayo kay Charity. Sa kaso ni Charity, malaking swerte na ang kanyang obesity ay hindi humantong sa malalang kaso ng diabetes. Isang kamangha-manghang himala. Sa katunayan, bilang routine, ang kanyang doktor na si Doctor Ben Miller, isang osteopath, ay regular na bumibisita sa kanya upang suriin ang kanyang timbang. Hindi tulad ng karaniwang routine, binibigyan siya ni Doctor Miller ng apat na buwan upang makita kung kaya niyang magbawas ng timbang sa sarili niyang kakayahan. Sa panahong iyon, nagbuhat siya ng mga handweights at sa bahay ay sinusubukang bawasan ang kanyang pagkonsumo ng mga matatamis na pagkain. Dumating ang araw ng katotohanan nang pumasok si Doctor Miller sa pinto. Isang maaraw na araw, kailangan niyang patunayan na kaya niyang magbawas ng timbang sa sarili niyang kakayahan. Handa ka na ba, Charity? Tanong ni Doctor Miller. Oo, sagot naman ng babae habang umiiyak na may timbang na seven hundred sixty-five pounds. Hindi handang sumuko si Charity. Number one, ang kinikailangang tulong. Noong twenty fifteen, dumating ang punto na talagang sawa na si Charity Pierce. Gusto na niyang magbawas ng timbang ng husto at gusto niyang magkasya sa isang damit pangkasal. Nag-window shopping pa nga si Charlie para sa kanya. Quote unquote. Gusto ko ang damit na ito. Ito ang dream dress ko. Talagang maganda. Bagay na bagay sa'yo, parang ikaw. Wika ni Charlie kay Charity. Siya ay tatlumpu't siyam na taong gulang na at nais nang magpakasal. May plano nga siyang magpakasal sa isang simbahan sa bayan, kasama ang kanyang pinakamamahal na si Tony. Gusto ko ng engrandeng kasal. Gusto kong magkasya sa isang damit pangkasal. Kung gusto kong magpakasal sa sala namin, matagal na akong kasal eh. Pagbibirong sabi pa ni Charity. Ang tanyag na palabas nga na T L C na merong katagang My hundred sixty pounds Life na nakatuon sa pagbabago ng buhay ng mga taong sobra sa timbang sa Estados Unidos ay nagpadala ng crew para isama si Charity sa palabas. Hindi nga naging mahirap hanapin si Charity. Alam ng mga kapitbahay ang kalagayan ng babae at marahil may nagtip sa doktor na kilala bilang si Doctor Now. Ang mga manonood ay unang nakita si Charity sa kanyang orihinal na episode noong twenty fifteen, kung saan siya ay may timbang na halos four hundred kilo. Nang unang makilala ni Charity si Doctor Now, labis itong nababahala sa kanyang kalagayan. Sa halip na pauwiin agad, inilipat siya mula Iowa patungong Houston upang ma-admit sa isang hospital. Sa ilalim ng pangangalaga ng isang kilalang espesyalista sa obesity, umaasa si Doctor Now na magbabawas ng sapat na timbang si Charity upang sumailalim sa operasyon na pangtanggal at pagbabawas ng taba sa tiyan na matagal niya nang nais. Ito ay upang masigurong siya ay nasa ilalim ng dalawampu't apat na oras na obserbasyon mula sa maraming nurse at doktor mula sa buong estado. Gumawa si Doctor Now ng isang plano para sa pagbaba ng timbang ni Charity, kung saan binabawasan nila ng isang libo hanggang isang libo't dalawang daang calories ang kinakain ni Charity kada araw. Lahat ay ayon sa plano. Mahigpit na minomonitor ng mga propesyonal sa medisina ang kanyang progreso at wala siyang akses sa kanyang mga paboritong matamis at mga take-out. Kung gusto mo kumain, kumain ka sa labas ng kwarto na ito. Ngayon, ang focus natin ay maiwasan ang isang life-threatening situation. Wika ni Doctor Now kay Charity. Nagsimulang maging kumpiyansado si Charity tungkol sa kanyang pag-unlad. Hindi kailanman umiwas sa mga kamera sa set, kahit isang beses. Matapos masundan ng tapat ang plano, matagumpay siyang nakapagbawas ng mahigit sa limampung kilo sa loob lamang ng tatlong buwan at lahat ay naging masaya para sa kanya. Sinabi ng doktor na sapat na daw ang aking progreso para makauwi. Talagang uh, pinagmamalaki ko kung gaano kalaking timbang ang nawala sa akin. Quote-unquote na wika ni Charity. Sa kumpiyansa ni Doctor Now, sa kakayahan ni Charity na ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay sa bahay habang naghahanda para sa gastric bypass surgery, pinayagan siyang makauwi. Sa buong panahon na nasa hospital siya, si Charlie naman ang kanyang anak ay paunti-unti na ring tumaba dahil sa pagkawala ng nanay niya sa kanilang bahay. Ngunit sa kabilang dako, dumating ang araw ng kanyang operasyon at si Charity ay nasasabik. Ang kanyang tiyan ay sa wakas magiging mas maliit na. Marahil ang kanyang kagustuhan sa pagkain ay mababawasan na din. Ang gagawin kasi sa kanyang surgical procedure na kilala rin bilang gastric bypass ay nagsasangkot ng pagpapaliit ng tiyan niya. Sa simpleng mga salita, ito ay parang nire-resize ang tiyan upang tulungan siyang kumain ng mas kaunti. Sa panahon ng operasyon, gumawa ang mga doktor ng isang mas maliit na pouch mula sa itaas na bahagi ng kanyang tiyan. At ang bagong pouch na ito ay direktang ikinokonekta sa maliit na bituka. Bypassing ang isang bahagi ng tiyan at ang unang bahagi ng maliit na bituka. Ang layunin ay limitahan ang dami ng pagkain na maaaring kainin ni Charity at bawasan din ang mabilis na pagsipsip ng nutrient sa kanyang katawan na tumutulong sa kanyang pagbawas ng timbang. Matagumpay ang operasyon at si Charity ay makakauwi na. Ngunit inilagay siya sa isang mahigpit na one thousand calorie diet upang lalo pang magbawas ng timbang para sa kanyang skin reduction surgery naman. Inatasan din siyang mag-ehersisyo ng mas madalas upang mapabilis ang proseso ng pagbabawas ng timbang. Sa lahat ng oras na ito, minamonitor ni Doctor Now ang kanyang pag-unlad na may malinaw na pagmamalaki sa kanyang mga mata at sapat na ito upang mapaluha ang kahit isang matapang na lalaki.